Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Aming mapagmahal, mapagpalang Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa at paggunita, lumalapit po kami sa inyo upang idalangin ang aming mahal na kapatid sa samahan na pumanaw na. Maraming salamat po sa buhay na kanyang ibinahagi sa amin, sa kanyang kabutihan, serbisyo at pakikiisa sa aming samahan. Salamat po sa mga alaala at sa mga mabubuting bagay na iniwan niya. Panginoon, kami po'y nananalig sa inyong pangako ng buhay na walang hanggan. Naway tanggapin niyo po siya sa inyong kaharian. Linisin ang kanyang kaluluwa sa anumang pagkukulang at ipagkaloob sa kanya ang kapahingang walang hanggan sa inyong piling. Hipuin niyo rin po ang puso ng kanyang mga naiwan. Bigyan niyo po sila ng kapayapaan, ng pag-asa at ng lakas upang magpatuloy na may pananampalataya. Naway ang kanyang alaala ay manatili sa kanilang mga puso bilang paalala ng kanyang pagmamahal at dedikasyon. Pagpalain niyo po ang kanyang pamilya at mga mahal sa buhay. Ito po ang aming panalangin sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon at tagapagligtas. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal.
Kundi ang taong Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal,
kundi
ang tao,
Diyos ang pinagmulan, kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog,
ang buhay kong hiram sa Diyos,
kundi ako nagmamahal, sino ako?
Nagmula sa lupa, babalik na kusa ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha.
Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Sa mundo ang buhay ay mayroong hangganan, dahil tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mong ika'y magbago habang may panahon ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa'y isapuso mo.
Isang magandang magandang gabi po sa atin pong lahat. Narito po ang Samahang Kapatiran ng Bayan sa pangunguna po ng aming Pangulo, Virgilio Gagarin Pabros, sa amin pong pangalawang Pangulo, si Mang Chris Marsan. At bagamat wala po sila rito ay ipinaabot po nila ang kanilang pakikiramay. Sa amin pong butihing sekretarya, Lara Pabros, sa ating pong tresorera, Edna De Los Santos, sa amin pong mga kasama na mga BOT na nagtitiyagang sasakripisyo sa ating pong samahan upang makailak po ng mga nasisingil na damayan. At siyempre po, yung amin pong gumagabay, pagka nagpupunta kami ng patay, andyan po inihahayag po ni Kuya Diego Poklong ang ating pong naiipong kapirahan na kung saan sana po ay marami pa po ang dapat sumapi dito po sa aming Samahang Kapatiran ng Bayan. Muli po sa inyo, magandang gabi. Maraming maraming salamat po.
Ang Kapatiran pong Bayan po ng Guimba ay may kabuuan pong 266 po na tao.
Ang nalikom po naming pera ay 5,400 po. Nagbigay po si Consi King Pabros, asawa po ni Ma'am Lara, ng 1,000 po. Kaya po naging 6,400 po ang iaabot po namin sa inyo. Lahat po kabuuan po ng kapirahan ng Kapatiran ng Bayan po ng Guimba. Ito po yung aming benepisyong bibigay po sa inyo.
Nagpapasalamat po ako ng maraming marami sa Kapatiran at sa nagbigay po ng 1,000 si Ma'am Lara po.
Opo,
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
si Consi King po.
Opo. Salamat po, Consi King.
Huwag niyo lang pong kalilimutan si Consi King Pabros.
Ay.